Andrew, iho, ba't andito ka sa anong nangyari sa'yo? Ba't may benda yung mukha mo?
Ah, eh, galing pa ako sa loob, Tito. Nagpapagamot. Ikaw, Tito, saan ka pupunta?
Eh, may dadalawin na ako sa loob. Yung kaibigan ko. Teka, saan ba galing yung sugat mo? Ba't nakasugat yung mukha mo?
Natamaan po ako, Tito. Lumilipad yung baso. Ayun. Basag sa mukha po.
Ano? Eh, sino ang may kagagawan yan?
Kagagawan ng demonyo kong asawa. Balak ko na na siyang hiwalayan, Tito eh.
Mabait naman yung asawa mo ah. Mahinhin pa.
Mukha lang mabait, Tito. Pero hindi mo kilala yung ugali niya.
Huwag mo nang hiwalayan. Tingin ko sa asawa mo mabait.
Hindi ko na kaya, Tito.
Magalang sa mga nakatatanda.
Sa loob ng 5 taon, na palagi niya akong binabato. Kapag gabing-gabi ako umuwi, hindi niya ako matamatamaan. Napapailag pa ako eh. Eh ngayon, ang galing nang umasinta.
Ganun. Kaya gusto mo na siyang hiwalayan dahil asentado na.
Hiwalayan ko na po siya. Baka mapurunghan ako, Tito eh.